I'm so hungry right now.
So, hello guys! Welcome to my guys! At ayun na nga, kakauwi ko lang galing bahay at kita niyo naman ang aking muhok. Ano daw? Ngongo. Tignan niyo naman ang aking buhok, hindi pa ako nakapagsuklay at kakauwi ko lang galing bahay at eto nga, hindi pa ako nakapagpalit ng aking uniform dahil nga may naisip na naman ako i-vlog for today's video, guys. Ayun na nga guys, ang naisip ko nga i-vlog is yung pang amoy mayaman na pabango ng bahay, o diba? At hindi mo na nga kailangan gumastos dahil nga kung meron ka nga namang mga kasangkapan na nandito na sa loob ng bahay, ay pwedeng pwede na yun. O diba? Yun nga yung <laughs> naisip ko. At matagal ko naman na nakikita to sa TikTok, kaya nga naman ay gagawin ko nga para nga maitry natin kung pang amoy mayaman nga ba ang amoy nun, o diba? Ang daming amoy-amoy. Na nga guys, papunta na ako ng kusina namin para i-ready nga yung mga kasangkapan na gagamitin nga natin, o diba? Mga kasangkapan talaga, Tagalog na Tagalog yan. Yo! O diba? <laughs> May ganun pa daw. Na nga, papunta na nga ako sa kusina namin at habang nanonood nga ang aking Baby Loves ng aking bunso, ayun, andun siya, nanonood siya doon. So, eto na nga. At dahan-dahan na akong pupunta sa kusina namin. Ang aming Baby Love na isa. Welcome to my guys, Peachy. Come on over. Over here, over there. Say hi ka na, Baby Loves. Ah, diba? Napanood ko nga pala ito sa TikTok at ito nga daw yung sikreto para bumango. Bumango. Ayan naman, nangungongo na naman ako. Para nga bumango daw ang ating mga bahay. Kaya nga naman itry nyo na mga guys. Sisimulan na nga natin ang paggawa ng pabango ng bahay. Hindi pabango natin, ha, pabango ng bahay. Ano ilalagay, Maya?
Ilagay mo yung asin.
Okay, ilagay na nga natin ang asin natin.
Bale, ang ginamit po pala natin dito ay rock salt, hindi po pwede yung iodine. Ganito lang pala kamura at kasimple para mag-amoy mayaman ang aming balay. Kaya talaga susubukan ko to para mag-amoy mayaman ang aming balay.
Next naman natin ang alcohol na ilalagay. Tansyahin lang natin yung paglagay natin ng alcohol. Huwag niyo naman ibubuhos lahat. Yung pinakahuli na ilalagay natin ang ating Fabcon. At syempre, tatansyahin lang din natin ang paglagay nito. So, Maya, anong naaamoy mo ngayon?
Ang bango!
Pagkatapos nga natin mailagay lahat ng kailangan ay eto nga, halu-haluin ko na siya at naaamoy ko na talaga na ang bango niya. At legit nga talagang pangmayaman ang amoy at eto lang ang masasabi ko. Hindi ako mayaman guys, ganda lang ang meron akong yaman. <laughs> Char lang. At dito ko nga pala siya nilagay sa sala para nga amoy na amoy ang mayaman na balay. <laughs> Char lang. At dito na lang po magtatapos ang aking vlog for today.